Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako sa inyo at isa naman pong pamamaraan ang ating ituturo sa inyo. Kung nais mong ang inyong mga partner ay maging uh, mapasunod mo sa iyong mga nais, kung may isa kang taong inis na inis ka at ayaw mo na siyang bumalik at ang at kung yung iyong partner naman ay gusto mong ikaw lamang ang mamahalin, ay gagawin natin ito sa lang mga sapatos. Muli pong paalala, paalala pong muli, ang video ito ay para lang po sa mga taong may isang daang porsyentong naniniwala sa mga ganito. Kung ikaw po ay may duda sa mga ganitong klase ng mga gawain, ay huwag ka na lamang magsayang ng iyong panahon at ng iyong oras sapagkat wala rin pong mangyayari sa inyong gagawin. Nagsasayang lamang kayo ng oras. Kung kayo ay hindi naniniwala sa mga ganitong klasing mga ritual pampaswerte o ano man ng ating mga sinishare dito sa ating YouTube channel, ay libreng-libre po kayong mag-skip ng ating video. Hindi po namin kayo pinipilit sapagkat ang mga ganitong klase ay para po lamang sa mga taong positibo. Ang mga tao pong hindi naniniwala dito ay wala po kayong wala pong um wala rin mangyayari kahit na yung subukan kung ikaw ay may katiting na duda. Kaya wag na rin po ninyong gagawin at wag nyo na lang din pong panoorin kasi magsasayang lamang kayo ng inyong panahon at oras. Ngunit sa mga taong naniniwala may isang daang presyentong paniniwala dito, ipatuloy po ninyo ang inyong panonood at ngayon po ay akin pong ituturo ito sa inyo. Ano bang araw natin ito maaaring gawin? Maari natin itong gawin ng kahit anong araw. Kahit anong araw at kahit anong oras. Kahit anong araw at kahit anong oras ay maaaring natin itong gawin. Okay. So narito po ang ating gagawin. Kuhanin po ninyo ang sapatos ng inyong partner. Hindi, hindi mo sapatos sa sapatos ng iyong partner, ng iyong boyfriend or ng iyong asawa. Okay? ang kanyang kanang sapatos kanang sapatos po ang inyong gagamitin na ginagamit ng inyong mga partner o asawa tapos kumuha ka ng lamang na papil kung saan magkasya lamang ang iyong pangalan yung kapiranggut lamang para hindi niya ito mapansin kung ilalagay natin ito sa loob ng kanyang kanang sapatos gamit ang pulang bullpen ayan pulang bullpen po ang ating gagamitin isulat mo dito ang iyong kumpletong pangalan. So, halimbawa, ikaw ay si Marivic. Marivic Dornan. Ayan. Marivic Dornan. Sulat mo lang dito ang iyong pangalan. Ayan. At saka mo ito itupi ng maliit. Yung hindi niya po mapansin kung ilalagay natin ito sa kanyang sapatos. Ma'am, ilang tupi po. Kahit ilang tupi, basta po maliit lamang. Yung hindi niya na mapansin, pwede pa natin itong itupi ng ganito. Maliit. Ayan. Pagkatapos ay ilagay mo ito sa sulok ng kanyang sapatos. Tiyakin mo na hindi pwede mo itong ilagay sa ilalim ng kanyang swelas upang hindi ito niya mapansin or kaya sa gilid ng kanyang swelas. Ayan, halimbawa dyan sa gilid ng kanyang swelas Papakita po natin, maigis sa inyo Ayan, ito yung kanyang sapatos Pwede natin ilagay ito sa gilid O sa ilalim ng swelas O kaya naman, mari naman sa ibabaw lang Kaya lang baka pag tak-tak niya Malaglag, kaya ilagay po natin ito Sa gilid ng swelas Upang tiyak na hindi ito mawala sa sapatos Ayan, ayan wala ba diba, hindi na niya pansin? Itaktak man niya ay hindi natataktak. Nandiyan sa loob ang papel na nakasulat sa inyong pang- ang inyong pangalan. Ito ay upang ang inyong asawa ay susundin ka sa inyong mga kagustuhan Halimbawa sabihin mo sa kanya, um, love umuwi ka ng maaga, love wag ka na muna ngayong pumunta sa kung saan saan, umuwi ka ng maaga Yung mga ganong klase, hindi po natin ito tinuturo sa inyo para po andirin ang inyong mga partner Itunuturo po natin ito upang mas magiging maayos ang inyong pagsasama kung gusto mo naman na mas mamahalin ka ng iyong asawa ay maaari kang magdagdag ng paglagay dito ng isang kurot lang po, isang kurot lang ng um, durog na laurel, durog na laurel, yung powder. Ibudbud mo ito dito, pwede mong ikuskos upang uh, madikit ikuskus mo dito sa loob ng sapatos ang durog or yung powder talaga mismo na laurel. Ikuskus mo ito dito upang ang kanyang pakiramdam ay lagi kanyang pakakaisipin. Syempre, mainit po yung ano eh, mainit or maanghang po yung uh, durog na dahon, durog na laurel, kaya lagi kanyang maiisip, lagi magiinit ang kanyang pakiramdam, lagi kanyang pakaiisipin. Ayan po ang maaari nating gawin. Kung ikaw naman ay may taong kinaiinisan yung bang um, ayaw na ayaw mo siyang makita pero panay ang punta sa iyo halimbawa si Kumari si kumari or si kumpari laging pumupunta sa inyo, laging inaaya yung inyong mga asawa na mag uh, mag inuminuman. Okay lang po yung minsan lang pero kung panay-panay tapos si kumari laging pumupunta sa inyo, tapos makikipagchismisan lang naman imbis na may gagawin ka ay wala kang magagawa. Ito naman ang gagawin mo. Siyempre, pagpupunta yan siya, sila sa inyo, nagchichinelas yan, o kaya naman, ay nagsasapatos. Okay. Gamit ang kanyang kaliwang chinelas Kaliwa Or kanang ah, Kaliwang sapatos Kaliwang sapatos or kaliwang chinelas kumuha ka ng maliit, pinakamaliit na pako. Yung pako, yung, yung, yung uh, coffin, yung ginagamit sa coffin or so yung sa ataol, uh, yung pinakamaliit po ay ipako mo ito doon sa dulo ng kanyang chinelas. Pwede sa gilid para hindi niya mapansin or sa gilid ng kanyang sapatos ay ipako mo ito doon. Kaliwa naman ang ating gagawin, okay? Sa kaliwa namang sapatos, ng taong ayaw na ayaw munang bumalik or ayaw na ayaw munang laging nagpupunta sa inyong tahanan ay ipako mo yung uh, pinakamaliit na pako or yung coffin, uh, coffin nail or kaya yung uh, um, um, pako na ginagamit yung pinakamaliit na ginagamit sa taol yun po ang inyong ipapako sa kanyang kaliwang chinelas or sa kanyang kaliwang sapatos at yak ang taong ito ay hindi na kusa pang magbabalik at pabalik-balik sa inyong mga tahanan. Okay. Kung ikaw naman ay may sapatos na lumang lumana na, kagaya nito, kagaya nito, lumang lumana at itatapon mo na lamang ito, ay wag mo itong itapon. Yung iyong lumang sapatos, imbis na itapon mo ito, ay kumuha ka ng isang panali. Talian mo itong sapatos, syempre, hindi pwedeng ito lang. Dapat yung magkaliwa, magka, magpartner na sapatos at talian mo ito. Ngayon, isabit mo ito sa mataas na puno, sa pinakamataas na puno. Kung may nakikita kang puno na mataas na puno, kahit hindi sa inyong tahanan, kahit sa ang puno yan, ay isabit mo ito upang ang iyong mga tagugtog ng iyong tagumpay ay iyong makakamit. Ayan po, sundin po ang lahat ng nasabi, walang papalitan at walang babaguhin upang tayo ay tiyak na magtagtagumpay sa ating ginagawa. Gagawin ito ng kahit anong araw at anong oras na may buong tiwala sa inyong ginagawa. Ayan po lamang maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.